Ladies and gentlemen, presenting to you the mushroom, makol sa Karay-a sa Antique, kag volvariella ang scientific name ayhan, whatever. Ano ang himuon ko kadya sa amo nga makol? May dahon ako dyan. Ang himuon ko, tuumun ko dya. Makaun ako kang tinuom nga makol. Ang ginhimo ko anay, ginbutang ko sa kalayo ang dahon para nga maglum-ok. Lum-ok ria nga ginatawag. Kay para nga indi magisi kon magputos kita kang ginatawag nga makol. Intindihan nyo? Makol. Makol ria. Ano ang ilakut ko sa akun makol? Luy-a kag sibuyas kag gamay lang nga asin. Hay ang makol nga dian, medyo salty run da kuno. Ti kundi gamay lang ang ibutang natun dyan kara. Siyempre, hinugasan ko anay ra ang atun makol. Hay ti duro pa ra mga lao-lao. Sa puno ka saging lang ra ginpamuul ni Marivic. That is natural, natural, natural nga makol. Bukun ria it ginpa-ano, produce sa ginatawag nga cultured. Ria tana, nagbuhi lang ra tana sa puno kang kasagingan. So, kada mag-agto sa may anang uma si Marivic kag magpamangut dyan ang baka, may mga makol ria nga ginadara kanakun. Hay indi tanda kara kauyon. So, hiwa-hiwaun natun ang atun nga luy-a kag ang atun nga sibuyas para ilakut natun sa atun nga makol. Ang atun nga makol, isipad-sipadun natun sa gagmay. Kag ibutang sa atun dahon nga purutsan. Like that. Then, ibutang natun ang atun nga mga ginkihad-kihad nga luy-a kag sibuyas. Kag butangan natun it gamay nga asin rian para nga maputos natun ang atun nga makol. O, ganyan lang yan. O, lantawa kon paano ra magputos. Kundi wara nagagisi ang dahon, hay ginpahalob natun ra anay sa ginatawag nga kalayo. Then, higtan natun. Ihigot natun ang ana nga punta ka atun nga tinuom. Tinuom. <laughs> Higot lang. Ang original nga tinuom nga dya, sa baga daad dya ginabutang. Ti kay wara man kami, tamad ako magpabaga run kang akun nga uring. Dya lang, pahapos lang, butangan lang natun kang ano, dahon dya, no, kag itungtong natun ang atun nga pinutos. Like that. Sunog ang atun nga dahon. So, ang ginhimo ko, improvised. Ang taklob ka kaldero, tinungtong ko kag gintungtong pa gid ang akun nga tinuom. Ara. Bisan tuduhan mo ang kalayo, indi masunog gid, hay man nakatungtong tana sa taklob ka kaldero. So, here na siya. Tingnan ninyo what happened sa tinuom natun nga makol. Ayan na siya. Pwede na tayong kumain ng ating almusal dyan. Dyan, dyan, eto na siya. Ayan. Kain na tayo with matching fried. Dilis na yan ang ating pamahaw sa kadya nga adlaw. Kain tayo, mga kapatid. Umuusok-usok pa yan, o, di ba? <laughs> Mainit na mainit ang ating tinuom nga makol. Ginapamili ko dyan ang ginatawag nga luy-a. Di ko magkaun ka luy-a, makahang. O, ayan. Pahigad-higad lang yan. Tingala kamo kon anong ginapamudyot ko dyan. Luy-a rian, hay makahang. Di ko kasaho magkaun kang luy-a. Dya sa probinsya, makita mo ang iba-iba nga mga pagkaun dya, mga natural. Not breed. <laughs> Not breed. Hindi binibreed like this makol. Basta tag-ulan yan. Basta tag-ururan nga ginatawag, ang mga makol nagaturubo sa puno ka saging. Kapin pa kon duro mga kasagingan sa mga kahon-kahon. Kita gid sanda dyan nga nagaturubo lang. Ti, bukut ako man kara gapam-ul, ang akun pakaisa nga si Marivic. Wara tanda gakaraun kara kang makol, ambay gani nga sa kanamit kang ilang kang makol nga rian. Everyday ria ako mag-agto sa anang taramnan basta tag-ururan, parehas kadya nga mga tiyempo. May dara gid tana nga makol paagto dya sa balay, halin sa anang paramangutan nga mga baka. Ti, naluoy tana sa makol nga nagakaradunot lang sa puno ka saging mo. Ti, sa inyo, may dyan kamo karian?
Sin-o naka-relate magkaon ka tinuom nga makol? Thank you for watching, mga kapatid.